Isang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay magsusuob po tayo kasi magsusuob po tayo. Kasi po yung aking ubo. <coughs> So nagpainit po ng tubig dito. <coughs> Kumukulo na po siya. Gawin po natin. Magsusuob po tayo ganyan. Para po mainit. Uminom na po na ako ng gamot pero kaya pa rin ano, masakit pa rin yung aking ano, dibdib ba? May plema, matigas pa yung plema. Kaya tayo may magsukob. Suob. Maganda po ito para lumambot po yung plema po natin. Mainit nga lang. Kaya kumukulo-kulo po yung tubig. Ginagamit po natin. Mainit po. Ayan. Ito po yung ginagawa ko pag ano. Ganito pong ako inuubo na masyadong matigas. Yung plema ayaw lumabas. Masakit na po yung sa dibdib. Kakaubo. Uminom na rin ako ng gamot pero wala pa rin. Tatlong beses na po tayong uminom ng gamot. Pero wala pa rin, kaya ito gawin natin, magsuob po tayo, mga kaibigan. Tropical remedy. Ayan. Ano po ito? Pero ang ano po dito, hanggat maaari, <clears throat> pagkatapos po natin magsuob, hanggat maaari po ay huwag po tayong mahanginan. Kasi po, ang mangyari po, pag ganito po na pagpawisan tayo, yung ating mga pores po ay bukas pa. So, pag nahanginan tayo, papasok po yung hangin sa loob ng ating mga pores. Ayan po. Yan po tayong magkakasakit. Nasubukan ko po yan noong two thousand, I think two thousand twenty o, o twenty. Akala ko kung mayroon na po ako ano nun. Natamaan po ako ng COVID. Pero hindi naman pala. So, ang ginawa ko po kasi, nagsuob po ako. Tapos, after ko magsuob at ako ay Pinagpawisan, lumabas po ko ng kwarto. Mahangin po nun. Akala ko paganda. Aba, kinabukasan, lumala po yung aking sakit. Ayan, na-hospital po ako nun. Almost fifteen days po ako ano, nakabakasyon na po ng, ayan, mga kaibigan. So, kailangan po talaga, pagkatapos po ng suob, huwag po natin magpahangin para po hindi po ano, pumasok po yung hangin sa pores ng ating mga balat. <coughs> Masakit na po yung aking dibdib sa kaka, ano, kaka ubo. Pero uminom na po ako ng Solmux at paracetamol kasi masama po yung pakiramdam natin. Kaninang umaga po ay pumasok pa rin tayo. Kaya, kaya lang nahandaan po sa trabaho. Kasi nga po kailangan po natin pa rin magtrabaho. Yan. Ganito po ang isang O F W. Kahit po may sakit, go-go pa rin. Maliban lang talaga kung talagang hindi na kaya. At masalamat din ako sa aming kumpanya kasi pag alam nila po na kami ay may sakit, pinagpapahinga po kami sa site para lang hindi kami uh, para hindi po kami ay <coughs> mag-absent. Ayan. <coughs> Aray, sana lumambot-lambot na po yung plema sa aking dibdib. Nakuha ko po ito mula nung nagtrabaho po ako sa mall. Nag, ano, nag-cutting po ako ng gypsum board. Yung alikabok po ng gypsum board, kahit sabing nakalagay na ako ng mask, ay pumasok pa rin sa aking ilong. Kaya kinagabihan nun, nag-umpisa na yung aking nararamdaman. Kumbaga pangalawang araw na po ngayon. Kaya itong gawin natin, magsuob po tayo. Nagpakulo tayo ng isang kasiro ng tubig. Nilagyan natin ng asin. <coughs> Malaking tulong po ito. Kaya ramdaman ko na, lumalambot na po yung aking sipon dito sa may aking ilong. Mga kaibigan, mga kasolid North. Ayan o. Ramdam ko na pagpapawisan na po ako. Malaking bagay po ito. Makaka-relax-relax po bago matulog. Sana po bukas ay makagi, makapasok pa ako sa trabaho ko. Ayan, Ayan mga kaibigan. <coughs> Sakit sa dibdib.
Grabe. Sakit sa dibdib pag ko yung umubo. Sakit. Ayan. Ayan, wala na. Ubos na yung init ng tubig, yung steam. Steam. Mag-steam tayo. Sa Ilocano, tawag po nun ay suob. Ayan. Tapos sa English, ito ay steam. Ayan. Pwede rin po yung pag ganitong nagsuob o nag-steam, yung mukha lang po pwede na po. Pero gusto ko po yung buong katawan ko po para pagpawisan. Ayan. Ayan ko na. Medyo lumalambot na yung aking sipon sa ilong. Mga kaibigan, mga kasolid, no? Ayan. Ayan siya. Halo-halo lang para yung usok niya lumabas. Ang init pa pala. Oh, grabe. Nahawakan ko yung tubig. <coughs> Masakit sa dibdib. Ayan. Uh. Ilang minuto na kaya tayo? Ayan. Kaibigan. Ayan. Uh. Medyo feel ko po yung naramdaman po tayo ng ano, medyo naginhawaan po tayo. Sigurado po ito mamaya ay pagpawisan na po tayo kung tinanggal na po natin ito. <coughs> Matindi po yung plema po dito sa may aking ano, dibdib ba. Pero meron akong gamot, Solmux. Pero kailangan sa natin samahan ng ano, steam or tawag ito, suob. Ayan. Oh. Para po ano, mas lalo po tayo makaginhawa. Sakit na kasi ng dibdib ko po eh. Mga kaibigan. Ayan, meron pa. Papawisan na yung mukha ko. Yung ulo ko. <coughs> Pawisan na. Kaya tumutulo na yung pawis ko. Tumutulo na yung pawis ko. Mga kaibigan. Ayan. Steam. Ayan.
Ayun o. Nagpapawisan na po tayo. Grabe na ang pawis natin. <coughs> So, konti na lang. At tapos na rin po ito. Kasi po malamig na po yung tubig. Medyo malamig na yung tubig. Wala na yung usok niya. Ayan. Ayan, kaibigan. Mga Solidnorth. Sa mga hindi po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. Solidnorth Mix Vlog. Ayan. Medyo tumutulog na yung aking mga pawis. Ramdam ko na. Mga kaibigan. <coughs> Okay na po yan. Ayan. So, ito na po. Ito niyo po ang aking ano. Ayan o. Pinagpawisan po ako mga kaibigan. May tubig, may ano pa, konti pa, pero okay na po yan. Ayan. So, ganito lang muna. Ayan, thank you guys. Maraming maraming salamat. Oh, okay, okay, okay. Na, ano, na, pasok. Ayan po, pinagpawisan pa tayo. Uf, grabe. <coughs> Medyo nakaginhawa pa tayo.